Pag ganyan.
Yan, okay.
Pag ganyan.
Oh, anong tawag dyan?
Ganun. Kalimutan ko na nga eh.
Galing mo lang. Sige, sige, pakita mo kay Idoy, kay Master yan eh.
Pag ganun yan eh. Ito.
Oh, yan.
Yan, tapos hataw dito sa leeg.
Oh.
Kalimutan ko na eh.
Ayan, ayan, pakita mo kay Idoy, si Idoy. Testing mo, Idoy.
Si ano kaya panoorin.
Yan, yan, oh, yan, oh. Yan, oh. Yan.
Ayun, ganun nga.
Yan, oh, di ba?
Yan yung tinuro sa ni Papa. Pero sa Chaco, di ako marunong.
Tsako, ay master din sa Tsako.
Si Papa marunong, kaya palusot pa sa ano eh.
Ayun, ayun, ayun ang kanyo.
Pag single ganyan lang.
Oh, yan.
Single.
Oh. Yan.
Kasi isa, di ba?
Yan.
Yung ano, pagpares sa ano, taas salag.
Yan.
Double yung ganyan.
Double. Yun lang tinuro sa akin eh.
Pero sa Tsako marunong ka.
Di pa.
Ay, paturo ka dyan. Master din sa Tsako.
Tinuturuan ako ni Papa. So, matama sa ulo eh.
Karate do ka.